Papapipintura rin natin to. Pagandahin po natin yan. Itong kwarto ni Boss Bugoy dito. Tagal mo na yan, matatapos mga boss na. Sige, tagal na. Pulutan.
Pulutan.
<laughs> Nauna muna yung pulutan mga boss. Bago inom si Master ng tubig. <laughs> Kain po tayo. Sarap. Meron pang itik oh.
Sir.
Gandang araw mga boss. Ayan. Plaza San Agustin Project. Dito naman po tayo mag-update sa pinapagawa ni Boss Bugoy. Shoutout Boss Bugoy. Ito. Si Master muna po yung nandito. At saka si Bartolome, mga boss. Ito muna yung pinagagawa ko kasi yung mga tropa natin, patapos na po yung sa Kanigwang Project, nandun sila. Yung natitirang gawain pa doon, tinatapos natin po ngayon. Siguro hanggang ngayon na lang po yung mga tropa natin doon sa Kanigwang Project kay Ate Aida. Kaya ito munang dalawa dito, si Master at saka si JR ang gagawa rito. Ito yung pinaka-brace nung hagdan natin. Ang pinagagawa ko kay Master para matibay na kasi ano po eh, gumagalaw yung hagdan, baka po bumigay. Yan, bumili ako ng mga pipe na tubo. Dos S40. Tatlo po yan, halos naka-design po dito katulad nung ano para bumagay dun sa mga poste doon. Bartolome.
Hey, good morning, good morning, Kasor.
<laughs> Ayan.
May trabaho po siya si Joe Mata.
Ito si Mark. Sila muna yung nandito. Tapos ito pala mga boss. Yung dito sa kitchen, giniba na namin. Ito. Lalagyan ng aluminum sliding, aluminum door. Yung nalalagay ni Boss Bugoy. Tapos ito, ceiling.
Ceiling po yan. Kasi ceiling niya. Ayan yung mga PVC panel po yung lalagay natin. Tapos cove ceiling. Tapos yung mga plyboard para sa hanging cabinet dito sa CR, sa mga CR. Ayan na. Wala muna pong kuryente kasi pinutol muna namin doon sa labas.
Ego meron kayo,
Welding. Welding muna gagawin ni Master dito.
ako lang po papayan.
Dito sa ilalim ng hagdan tsaka sa plant box. Kaya po pinatibay natin yung ano, plant box para po salo dito sa hagdan.
Pupukpuk ko, kakanyan niya naman king gamat.
Ayan. Okay na mga boss. Nakapilmi na. Tapos pa semento na lang natin kay Pax to. Tsaka yun doon, pa pipinis natin. Tapos pintura na lang. Tibay. Ay, may suporta na yung hagdan natin. Tibay na. Nag-ala na pala sila ng ano, ng pang-topping sa tiles. Kay Pax si Master. Pinauna ko na po ito para si Pax sa next day, pwede na siyang gumawa rito. Ito, tiles.
Isang kila eh. Lagay niya liwang kay.
Ayan o, nakakarami na si Master dito. 40 by 40. Ayan, ceramic tiles ang ginamit natin dito. Bartolome.
Ay, boss.
Ano yan? Adhesive.
Adhesive, boss.
Adhesive yan, ha.
Pampakapit sa baby.
Yan. Pwesto na, ano? Dami, daming tiles ang ginamit natin dito, mga boss. Almost 600, ay, 700 pieces, mahigit. Na 40 by 40. Tapos yung gagrap natin. Pag hindi na busy yung ibang tropa natin. May ano doon, may video sa ano. Ay, ito. Pwede na rin ano yan. Baka next week pwede na tayong mag-install dito ng mga accessories ng CR, tsaka yung mga ilaw. Habang hindi pa binubuksan yung San Gabriel project natin. Abay Master, tatapusin mo na lahat ng project natin dito sa Masantol. Bago tayo mag-Macabebe.
Malapit-lapit.
<laughs> Si Master mga boss, taga doon sa Macabebe. Malapit yung project. <laughs> Tsaka si Bartolome. <laughs> Tapos dito mga boss, baba ko ng konti dito, pa-slope ko na. Para yung ano, tubig diretso rito. Tapos naka-drop to. Sabi ni Boss Bugoy, naka-drop daw to. Ito hindi dito. Tapos iba yung kulay ng tiles niya. Pero ganyan din yung design. Pero ay mag-alas 12 na mga boss. Hindi na po tayo kakain. Dito kay Boss Bugoy. Baka tayo pumunta ng Caniguan Project. Naglilinis na po sila doon. Tsaka yung mga pintor natin nandun. Ayan o. Ulam natin, dami ah. Dinakdakan. Tsaka adobo. Yan o. Yan, meron pa tayong chicharon no? Bartolome ah. Tikman natin yung chicharon ni Boss Mark. Ang nag-ayin sa atin ng tanghalian ngayon. Okay, tayo, kain tayo.
Chicharon.
Chicharon! Charon, charon!
Pulutan.
<laughs> Sarap.
Ay.
Ayun.
Tayo, katropa.
Bagong lutong kanin. Yung dinakdakan. Dinakdakan ni Mark.
Ay.
Yan eh, Mark.
Hindi.
Ano ba? Sarap ng tanghalian natin. Dami nating ulam. Kasama muli si Bartolome. Kay Master.
Ang daming ulam.
Kahit na mainit ang panahon. Nga pare, pulutan.
Pulutan.
<laughs> Mauna muna yung pulutan mga ba? Bago inom si Master ng tubig. <laughs> Kain po tayo. Sarap. Meron pang itik oh.
Ah, sarap.
Yeah.
Maganda naman mga boss, yung dinesign natin na ano, na pinakasalo ng hagdan. Bumagay dun sa tatlo. Ayan, no? Tapos meron siyang flat box. Pwede siyang mag-alaman dito si Boss Pugoy. Pero pipinturahan po natin yan para medyo maganda. Tsaka yung hagdan. Dito sa taas. Yung tinalis ni Master George. Ayan. Halos ano na po ito. Mga 30% po. Yung natalis na ni Master George dito. Yan, medyo mabagal kasi yung halo natin sa nasa ilalim. Di tayo pwedeng mag-halo dito kasi naka-waterproofing po yan. Yan. Tapos may suraw. Iyan ko dito, sinakto ko lang dito para yung tubig. Tapos yung suraw niya, naka-slope siya banda rito. Para yung ano, tubig diretso dun sa PVC natin. Yan. Ganda to. Pagka natiles na buko yan. Tapos final painting na. Presko. Presko dito sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Mga boss. Ay mga boss, nandito na naman si Boss Julius, oh. Ah, Julius. <laughs> May pagagawa na naman tayo sa kanya. Itong hanging cabinet dito. Magpapagawa si Boss Pugoy. Aluminum. Ang gusto niya.
Kanya, kanya boss.
Taas lang, no? Taas lang daw eh. Yung ilalim, wala pa na, Mark.
Wala, taas lang.
Taas lang eh. Aluminum hanging cabinet ang ano natin. Tapos pasusukat na rin sa kanya.
Gano'n kanya, boss?
Kung kini. Hanggang dito.
Tapos Kenny, pwede ako na. Basta.
Awa. Sa kanya tapos ano, 30 lang, 30. 30 cm. Pinaka nakahang, naka ano niya, ilapad niya.
30 cm yan mo.
Awa, tapos nasa ano tayo?
Setos lang.
Nasa, okay. Hanggang dyan lang yan eh.
Yan, 70.
70.
Oo, 70.
70 cm.
Ayan mga boss. Tapos, titignan natin yung design sa kay Boss Julius kung ano magandang design dito.
30 cm.
Ito ano, next week, pwede na lang mag-start yung mga solar natin ng ceiling dito.
Saan tanggal po?
Ayan mga boss yung design natin. Bali, anim siyang ano, takip. Tapos meron siyang nakadrop na lalagyan ng ano, ng mantika na, Julius.
Tsaka nilagay ng spam, boss.
<laughs> Spam at saka corn tuna.
Corn tuna. <laughs>
Tapos ito, pasusukatin na natin yung pintong giniba ni Pax. Para daw pagka natutulog si Boss Pogoy, diretso dyan sa kusina pag nagutom. <laughs> Ah, Julius.
Diretso luto na ako, boss.
<laughs> Diretso luto. <laughs> Ito, papipintura din natin to. Pagagandahin po natin yan. Itong kwarto ni Boss Pogoy dito.
Sagad ko na yun, pati nakot mo na. Sige. Sagad na. Sige na, maganda na ako. Sige na, para magkaikan to.
Ayan. So ayun mga boss, okay na. Kay Boss Julius, nasukat na na. Niya yung ano, yung ating pinagagawa. Sige. Okay. Ganito na lang po yung vlog natin mga boss. Yan yung update natin dito sa Plaza Project. Okay, maraming salamat po. God bless.